Pansamantalang suspensyon ng klase at trabaho sa Cebu. Dahil sa lindol, nagising sa matinding pagyanig ang mga residente ng Cebu ngayong araw, matapos ang isang malakas na lindol na yumanig sa iba't ibang bahagi ng probinsya kaninang umaga. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, tumama ang lindol dakong six forty-two ng umaga na may lakas na magnitude six point three at ang sentro nito ay tinatayang nasa karagatang silangan ng Cebu City. Dahil sa tindi ng pagyanig, agad na naglabas ng abiso ang mga lokal na pamahalaan ng Cebu City, Mandaue at Lapu-Lapu para sa pansamantalang suspensyon ng klase sa lahat ng antas, parehong pampubliko at pribado. Hindi rin pinalampas ang mga tanggapan ng gobyerno at ilang pribadong kumpanya na nagdeklara ng work suspension habang isinasagawa ang pagsusuri sa mga gusali. Ayon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, C D R M O, prioridad ngayon ang kaligtasan ng publiko. Ipinadala na ang mga team ng structural engineers upang suriin ang mga paaralan, ospital, tulay, at mga gusali ng pamahalaan. Sa ilang bahagi ng lungsod napansin ang mga bitak sa dingding at sahig ng ilang lumang estruktura, ngunit wala pang kumpirmadong kaso ng major structural collapse. Ang mga residente naman, bagamat kabado, ay nanatiling kalmado at sumunod sa mga patakaran ng autoridad. Sa mga video na kumalat sa social media, makikita ang ilang estudyante na mabilis na lumabas ng kanilang mga silid-aralan habang tinutulungan ng mga guro. May ilang establishmento rin sa downtown area na pansamantalang isinara dahil sa aftershocks na naramdaman bandang alas otso ng umaga. Ayon kay PHIVOLCS Director Doctor Teresito Bacolcol, hindi ito inaasahang magdudulot ng tsunami, ngunit patuloy nilang minomonitor ang posibleng paggalaw ng fault lines sa Central Visayas. Pinayuhan niya rin ang mga lokal na opisyal na huwag munang papasukin ang mga gusaling may pinsala hanggat hindi natitiyak na ligtas ang mga ito. Samantala, tiniyak naman ng Department of Education, DepEd, Region seven, na magkakaroon ng makeup classes o online alternatives upang hindi maapektuhan ang academic calendar ng mga paaralan. Ang Department of Public Works and Highways, D P W H, ay nagsasagawa na rin ng inspeksyon sa mga tulay at pangunahing kalsada, lalo na sa mga daang nagdudugtong sa mga bayan ng Talisay, Consolacion at Liloan. Sa panig ng lokal na pamahalaan, sinabi ni Cebu City Mayor Michael Rama na ang suspensyon ay isang hakbang ng pag-iingat, hindi ng takot. Dagdag pa niya, mas mabuting masuri muna ang mga gusali kaysa magsisi sa huli kung sakaling may mga kahinaan sa estruktura. Habang tumatagal, unti-unti nang bumabalik sa normal ang daloy ng trapiko at operasyon ng mga negosyo, ngunit patuloy pa rin ang pag-iingat.
Ang mga residente ay pinaalalahanang laging maghanda ng go bag, alamin ang mga evacuation routes, at makinig lamang sa mga opisyal na anunsyo mula sa PHIVOLCS at lokal na pamahalaan.